Mga ka-Digiciple, naranasan mo na bang purihin sa isang araw tapos kinabukasan ikaw na ang inaayawan? Ganon din ang nangyari kay Pedro sa Ebanghelyo ngayon. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang kaunting mensaheng nakapagpapatibay ng loob sa pamamagitan ng Ebanghelyo ngayong araw. August 7, 2025, Thursday of the 18th week in Ordinary Time. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Mateo 16:13-23, tinanong ni Jesus ang kanyang mga alagad, "Sino ako ayon sa mga tao?" At sumagot sila, "Propeta raw, tulad ni Elias o Jeremias." Pero ang tanong na biglang naging personal, "Kayo naman, sino ako para sa inyo?" Sumagot si Pedro, "Ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay." Napahanga si Jesus. Tinawag niya si Pedro na bato at sinabing sa pananampalatayang iyon, itatayo niya ang simbahan. Pero ilang sandali lang, nang sabihin ni Jesus na siya'y magdurusa at mamatay, pinigilan siya ni Pedro. Kaya't sinabi ni Jesus, "Lumayo ka, Satanas, ang iniisip mo ay hindi sa Diyos, kundi sa tao." Mga ka-Digiciple, ganito rin tayo minsan. Kapag si Jesus ay nagbibigay ng himala, blessing at tagumpay, ikaw ang Mesiyas. Pero kapag dumating na ang sakripisyo, paghihirap at pagtitiis, ang tanong ay, ikaw pa rin ba ang sinusundan ko, Lord? Mahalagang kilalanin. Hindi lang si Jesus na nagbibigay ang dapat nating tanggapin, kundi pati si Jesus na naghihirap para sa ating kaligtasan. Mga ka-Digiciple, tunay ang pananampalataya kapag kayang sabihin, "Ikaw ang Kristo," kahit sa gitna ng pagsubok. At paalala ko, kilalanin si Jesus hindi lang bilang tagapagaling, kundi bilang tagapagligtas na dumadaan sa krus para sa iyo. Ako po si Brother Ryan, online for Christ, offline with purpose. God bless.